Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes, ngayong hapon muli inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin po ang inyong reaksyon, suhestyon o kaya makipagkwentuhan sa amin sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito'y walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Approve! Gawin natin to. Ikaw ay Pilipino, ako ay Pilipino, pero hindi lamang tayo ang Pilipino. Ibig sabihin, itong itsura natin, itong kultura natin, the way we talk, the way we move, hindi natin hawak ang monopolya ng pagiging Pilipino. Aalamin natin kung sino pa ang kapwa natin Pilipino at kung ano-anong ahensya ang nag-aalaga sa kanila. Yan ang laman ng ating makabuluhang kwentuhan ngayong hapon. Huwag kayong aalis, magbabalik po kami.